Anong ganap sa mundo ng showbiz? Diretsahang sinagot ng journalist at former athlete na si Gretchen Ho ang mga kritiko na inakusahan siyang bias sa kanyang pag-uulat. Sa isang post, ibinahagi ni Ho ang kanyang pagbisita sa Philippine Embassy sa Netherlands, kung saan nakipagpulong siya kay Ambassador Ed Malaya. Layunin niyang ipakita ang presensya ng isang batikang diplomat sa embahada. Gayunman, ilang netizens ang agad siyang pinulaan at tinawag na "bias." Sa kanyang sagot, hindi lamang niya dinepensahan ang kanyang trabaho kundi itinama rin ang maling paggamit ng salita. "Bias with an E D po. Biased, thanks po." Post ni Gretchen sa I G. Ang pagbisita ni Ho sa Netherlands ay bahagi ng kanyang coverage tungkol sa pretrial proceedings ng dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Ayon kay Ho, ito ay isang makasaysayang sandali sa kasaysayan ng Pilipinas at mundo. A day etched in Philippine and world history. Former Philippine President Rodrigo Duterte, notorious for his brutal war on drugs, undergoes initial proceedings in front of the I C C pretrial chamber as a suspect arrested for the crimes against humanity of murder. Habang may mga bumatikos kay Ho, marami rin ang nagpahayag ng suporta sa kanya, pinupuri ang kanyang talino, tapang, at propesyonalismo sa pagharap sa mga kontrobersya. Ano sa tingin mo, biased ba si Gretchen, o naging matapang lang siya sa pagbabalita?